Magandang umaga sa ating mga tagapanood. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pangkalahatan, ah, mabuti naman ang ating paaralan. Tuloy-tuloy ang pag-aaral ng ating mga mag-aaral, ang ating mga guro, ganun pa rin, ah, dedicated sa kanilang pagtuturo. At gaya nga ng nasabi natin, patuloy pa rin ang ating pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa ating kabataang Bangsamoro, lalong-lalo na dito sa ating paaralang Ruth Manion Babao Memorial National High School. Sa kasalukuyan, eh, naririto na tayo sa third quarter ng school year na ito. So hopefully, inshallah, ngayong by the end of this month, uh, gaganapin ang ating third periodical examination. Ang ating pong paaralan ay masasabi nating namamayagpag sa iba't ibang larangan sa katatapos lang na uh, palarong panlalawigan. Ang ating pong paaralan uh, dito sa Dibisyon ng Maguindanao del Norte, dito sa Zone two, Municipality of Parang, Maguindanao, uh, tayo po ang nangunguna sa larangan ng boxing. Meron po tayong siyam na gintong medalya sa larangan ng boxing. Meron din po tayong gintong medalya sa larangan ng tennis. At meron din tayong gintong medalya sa larangan naman ng swimming. So sa pangkalahatan, meron tayong labing isang gintong medalya at meron po tayong uh, labing isa sa labing apat na mga manlalaro ng ating paaralan na kwalipikado sa gaganaping palarong, bar, uh, palarong BARMMAA ngayong buwan ng Mayo sa Cotabato City. Ang ating namang tanggapan ay buong suporta po sa ating sports. So our school uh, is now starting for a rigid practice for our athletes in preparation for our uh, palarong, bar, palarong BARMMAA twenty twenty-four. Uh, we already structured our schedule for practice for them to enhance their skill when it comes to uh, sports. So, ganun pa rin ang ating suporta. Uh, nasa one hundred percent pa rin ang ating pagsuporta sa ating mga athlete at ganun din sa mga kanilang coaches, sa kanilang mga pangangailangan sa pag-practice. So, nasa uh, conditioning process po ang ating mga athletes para masiguro natin ang kanilang uh, preparation sa gaganaping palarong BARMMAA twenty twenty-four. Ang ating palarong BARMMAA ngayong taon ay Gaganapin sa ating pagkakaalam, gaganapin sa Cotabato City, uh, same venue nung nakaraang Palaroong BARMMAA. So sa Cotabato City po ang ating Palaroong BARMMAA ngayong taon. Ating mga estudyante sa iba't ibang paaralang elementarya sa bayan ng Parang, uh, kami po ay nag-aanyaya sa inyo na ang ating paaralan ay committed sa pagbigay ng magandang edukasyon, lalong-lalo na sa ating mga paparating na mga junior high school, sa paparating na grade seven students sa ating paaralan. Ang ating pong paaralan ay magbibigay ng kalidad na edukasyon sa inyo. Sa atin naman pong mga transferee, uh, kami po ay tumatanggap sa alinmang paaralan uh, dito sa ating munisipalidad at pati sa mga karatig din ng mga munisipalidad ng ating uh, rehiyon. Sa mga paparating naman na grade eleven, uh, tayo po ay nag-o-offer ng General Academic Strand. Meron din po tayong Technical, Vocational, and Livelihood. Nandyan po ang ating uh, Computer System Servicing at nandyan din po ang ating cookery sa ating senior high school ng mga estudyante. So, bukas na nga po magsisimula ang ating Ramadan, inshallah, uh, March twelve, twenty twenty-four. So ang ating pong adjusted schedule ay naka-anchor sa inilabas na schedule ng ating um, Bangsamoro Autonomous uh, Region na kung saan magkakaroon ng modified class schedule. So tayo po ay ganun pa rin, magsisimula ng seven thirty at magtatapos tayo ng three thirty ng hapon sa ating pong adjusted schedule ngayong buwan ng Ramadan. Para po mabigyan ng panahon ang ating mga kapatid na nag-aayuno sa kanilang preparasyon para sa iftar at sa pagkain sa gabi. Sa ngayon po, ang ating population sa ating junior high school ay nasa humigit kumulang uh, anim na raan. So to be exact, nasa five hundred eighty-three ang ating estudyante. Sa atin naman pong uh, senior high school, nasa humigit kumulang naman tatlong daan. So ang ating total population ay nasa uh, mahigit kumulang nine hundred uh, students sa ating paaralan po. Sa aking mga kapwa guro, hindi lang po sa ating paaralang Ruth Manion Babao Memorial National High School, sa mga guro sa iba't ibang lugar sa ating rehiyon o sa ating bansa, uh, ang masasabi lang po natin, napakaswerte natin bilang isang guro. Dahil ang ating Propesyon ay hindi lamang nakapagbibigay ng direksyon sa mga kabataan. Ito rin po ay isang paraan na para uh, ang pagtuturo po natin ay isa ring maihahalintulad sa uh, ibada. Kumbaga, isang paraan ng uh, pagsamba na kung saan naipopromote natin yung kagandahang asal, naipopromote natin yung pagiging masunurin, at lalong-lalo na sa lahat, uh, nakapagbibigay tayo ng katuparan sa mga pangarap ng mga kabataan, lalong-lalo na sa ating rehiyong Bangsamoro.